Bakit mahalaga ang Stoic mindset sa relasyon? May mga pagkakataon sa pag-ibig na tila nawawala tayo sa sarili. Mabilis tayong mahulog, hirap bumitaw, at madalas nagbubulag-bulagan. Ginagawa natin ang lahat sa ngalan ng pag-ibig kahit pa unti-unti na tayong nauubos. Pero paano nga ba natin mapapanatili ang respeto sa sarili habang umiibig? Dito pumapasok ang kahalagahan ng Stoic mindset. Ang Stoicism ay nagtuturo ng disiplina sa damdamin. Hindi ibig sabihin na hindi tayo marunong magmahal, kundi natututo tayong mahalin ng may direksyon, ng may lalim, at higit sa lahat, ng may paninindigan. Ang tunay na matalinong lalaki ay hindi lang basta marunong magmahal, kundi marunong ring umiwas sa mga bagay na unti-unting sumisira sa kanya. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 9 na ugali o sitwasyon na dapat iwasan kung gusto mong mapanatili ang respeto sa sarili at magkaroon ng mas matatag na relasyon. Ito ay para sa mga lalaking handang itaas ang sarili, hindi sa kayabangan, kundi sa kahinahunan, karunungan, at tamang pagpili. Kung handa ka nang alamin ang mga aral na maaring magbago ng pananaw mo sa relasyon, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang makabuluhang usapan. Tara, simulan na natin. Number 1. Huwag isiwalat lahat ng iyong nakaraan. Sa isang relasyon, natural lang na gustuhin nating maging bukas at tapat sa taong mahal natin. Pakiramdam natin, mas titibay ang samahan kung ibabahagi natin ang lahat. Ang mga dating relasyon, pagkakamali at mga pagsubok na pinagdaanan natin noon. Ngunit ayon sa Stoic mindset, hindi lahat ng bagay ay kailangang isiwalat. May mga bahagi ng ating nakaraan na mas mainam na manatili sa atin. Hindi ito pagsisinungaling, ito ay karunungan at pag-iingat. Kapag isinapubliko mo ang buong nakaraan mo, binibigyan mo rin ng puwang ang iba na gamitin ito laban sa iyo. Ang mga sikreto mo, kapag nasa kamay na ng ibang tao, ay maaring maging armas kung sakaling hindi maganda ang kahinatnan ng relasyon. Hindi lahat ng tao ay may sapat na pag-unawa o kakayanan para tanggapin ang kabuuan ng iyong nakaraan. Para sa iyo, tapos na ang masamang yugto ng buhay mo. Pero sa iba, maaari pa rin nila itong gamitin para husgahan ka. Minsan kahit ang mabuting partner ay naaapektuhan ng mga kwentong hindi pa dapat malaman. Lalo na kung ang pinag-uusapan ay tungkol sa mga ex, mga pagkakamaling ginawa noon o mga personal na sugat.
Maaaring magdulot ito ng selos, duda o insecurity kahit pa alam mong wala na itong halaga sa ngayon. At huwag nating kalimutan, hindi lahat ng relasyon ay nagtatapos sa katahimikan. May mga taong ginagamit ang mga sinabi mo laban sa'yo kapag kayo'y nagkahiwalay. Ang minsang bukas na puso sa maling pagkakataon ay maaaring maging dahilan ng sakit. Sa Stoic philosophy, mas mahalaga kung sino ka ngayon kaysa sa kung ano ka noon. Ang iyong mga dating pagkakamali ay hindi na ikaw ngayon. Kaya bakit mo pa kailangang ulit-ulitin ang mga kwento na wala ng silbi sa kasalukuyan? Ano ang dapat gawin? Piliin kung ano lang ang dapat ibahagi. Kung may natutunan ka sa nakaraan, ibahagi mo iyon. Ngunit hindi kailangang ikwento ang lahat ng detalye. Huwag humingi ng validasyon mula sa iba. Hindi mo kailangang ipilit ipaintindi ang buong kwento mo. Ang mahalaga ay kung paano ka nagbago at kung sino ka ngayon. Maging misteryoso sa tamang paraan. Ang hindi pagsasabi ng lahat ng bagay ay hindi panloloko. Ito ay tanda ng kontrol sa sarili at matalinong paghawak ng impormasyon. Ang isang matalinong lalaki ay hindi basta-basta nagbubukas ng kanyang buong nakaraan sa isang babae, hindi dahil sa kakulangan ng tiwala, kundi dahil alam niyang hindi na niya kontrolado ang impormasyon kapag naibahagi na niya ito. Tulad ng sinasabi sa Stoic philosophy, bantayan ang iyong salita tulad ng pagbabantay mo sa iyong puso. Tandaan, ang iyong nakaraan ay sayo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat para patunayan kung sino ka ngayon. Ang kilos mo sa kasalukuyan ang tunay na basehan ng iyong pagkatao. Number 2, huwag matakot sa pagiging mag-isa. Maraming tao ang takot sa pagiging mag-isa. Iniisip nila na kapag wala silang karelasyon, may kulang sa buhay nila, na baka hindi sila sapat, na baka hindi sila mahal ng mundo. Dahil sa takot na ito, maraming pumapasok sa mga maling relasyon, hindi dahil sa tunay na pag-ibig, kundi dahil lang ayaw nilang maiwan o walang makasama. Pero ayon sa Stoic philosophy, ang tunay na kasiyahan at kapanatagan ay hindi mo makikita sa ibang tao. Makikita mo ito sa sarili mo mismo. Ang isang matalinong lalaki ay hindi natatakot sa katahimikan o kalungkutan dahil alam niyang ang kanyang halaga ay hindi nakadepende sa sinuman. Bakit hindi dapat matakot sa pagiging mag-isa? Ang takot sa pag-iisa ay nagpapahina sa iyo. Kapag hindi mo kayang mapag-isa, nagiging desperado ka, madaling mahulog, madaling magpakumbaba, kahit sa taong hindi tama para sa iyo. Kung hindi mo kayang maging masaya mag-isa, hinding-hindi ka magiging tunay na masaya kahit may kasama ka. Mas mabuti pang mag-isa pero payapa kaysa may karelasyon nga pero toxic, puno ng gulo, at nawawala ang respeto sa sarili. Ang pagiging mag-isa ay hindi kapansanan, ito ay pagkakataon.
Pagkakataon para maghilom, para magpakatatag, para paunlarin ang sarili. Kapag mag-isa ka, may panahon ka para sa iyong mga pangarap, para sa iyong kalusugan, para magbasa, magmuni-muni, matuto ng bago, at higit sa lahat, para lumalim ang pagkilala mo sa sarili mo. Tulad ng sinabi ni Seneca, ang tunay na kayamanan ay wala sa material na bagay, kundi sa kapayapaan ng isip. Ang isang tunay na malakas na tao ay hindi takot sa katahimikan. Ginagamit niya ito para tumibay, matuto at lumago. Ano ang dapat gawin ayon sa Stoicism? Magsanay na mahalin ang sariling kumpanya. Maglakad-lakad, magbasa, mag-isip ng malalaking pangarap nang ikaw lang. Huwag isipin na ang pagiging mag-isa ay kalungkutan. Sa halip, tingnan ito bilang oras ng pagtuklas at paghubog sa sarili. Huwag pilitin ang pagpasok sa relasyon. Bago mo tanungin kung gusto mo ang isang tao, tanungin mo muna, gusto ko ba talaga siya? O natatakot lang akong mag-isa? Ang pag-ibig ay hindi sagot sa takot. Dapat ito ay bunga ng tunay na damdamin. Sa halip na maghanap ng taong bubuo sa'yo, pagsikapan mong maging buo kahit mag-isa. Mag-focus sa career, kalusugan, kaunlaran ng sarili. Tanggapin mo, hindi mo kailangang laging may kasama para maging masaya. Ang isang matibay na lalaki ay hindi umaasa sa iba para sa kanyang kaligayahan. Alam niyang ito ay nagsisimula sa loob niya mismo. Tandaan, ang pagiging mag-isa ay hindi kahinaan. Ito ay isang kapangyarihan na kayang palakasin ang iyong puso, isipan at pagkatao. Number 3, huwag sayangin ang oras sa walang kakwenta-kwentang bagay. Isa sa pinakamahalagang yaman na meron tayo ay hindi ginto, hindi pera, kundi oras. Hindi mo ito kayang palitan, hindi mo ito kayang kitain ulit, at higit sa lahat, hindi mo ito kayang ibalik. Kaya bakit mo ito isasayang sa mga bagay at taong hindi naman nakakatulong sa paglago mo bilang tao? Maraming tao ang guilty dito, pumapasok sa relasyong walang direksyon. Nakikipag-usap sa mga taong puro chismis, drama o paninira, uubos ng oras sa bisyo, social media o pansamantalang aliw na walang saysay. Sa Stoic philosophy, malinaw ang paalala, ang oras ay hindi dapat inuubos sa kaguluhan ng mundo, kundi sa paghubog ng sarili. Ang isang matalinong lalaki ay hindi nagpapadala sa tukso ng mga panandaliang aliw. Ginagamit niya ang oras para sa paglago, hindi sa pagkalunod sa ingay ng paligid. Bakit napakahalaga ng oras? Dahil ito ang buhay mo mismo. Kapag sinayang mo ang oras mo, sinayang mo ang isang bahagi ng buhay mo na hindi mo na kailanman mababawi. Bawat minuto na ginugol mo sa maling tao ay isang minutong nawala para sa taong karapat-dapat sa'yo.
Bawat oras sa chismis at bisyo ay oras na sana'y ginamit mo para palakasin ang sarili. Tandaan ang sinabi ni Seneca, hindi maikli ang buhay. Tayo lang ang hindi marunong gumamit ng oras ng tama. Ano ang dapat mong gawin ayon sa Stoicism? Una, linawin ang direksyon ng buhay mo. Alamin mo ano ang gusto mong marating, anong klaseng tao ang gusto mong maging, saan mo gustong ilaan ang lakas at talino mo, doon mo ituon ang oras mo. Pangalawa, matutong tumanggi. Hindi mo kailangang sumama sa bawat imbitasyon. Hindi mo kailangang makisabay sa mga taong walang pakinabang sa'yo. Ang matalinong lalaki ay marunong magsabi ng hindi sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa kanya. Pangatlo, mamuhunan sa sarili, magbasa, mag-ehersisyo, matuto ng bagong kaalaman, gumugol ng oras sa pamilya at tunay na kaibigan, maglaan ng oras sa mga bagay na may pangmatagalang halaga, hindi lang sa mga bagay na pansamantalang masarap. Isang paalala, kung hindi mo pinahahalagahan ang sarili mong oras, bakit aasahan mong pahalagahan ito ng iba? Ang isang matalinong lalaki ay hindi basta-basta nauubos sa maling tao o sitwasyon. Ang oras ay higit pa sa pera, dahil pera pwedeng kitain ulit. Pero oras, kapag nawala, tapos na. Tandaan, ang bawat segundo ay pagkakataon para magbago. Huwag mong sayangin sa mga bagay na hindi ka naman dinadala sa direksyon ng mga pangarap mo. Number 4, huwag kalimutang ipagdiwang ang sariling tagumpay. Sa mundong puno ng ingay at kompetisyon, madalas tayong naghihintay ng palakpak, likes o papuri bago natin kilalanin ang sarili nating tagumpay. Pero ayon sa Stoic philosophy, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng taong pumalakpak sa'yo, kundi sa katahimikan ng konsensyang alam mong may nagawa kang tama. Bakit mo dapat ipagdiwang ang sarili mong tagumpay? Una, dahil hindi mo hawak ang opinyon ng iba. Maaaring hindi nila mapansin ang effort mo. Maaaring hindi nila maintindihan ang pinagdaanan mo. At kahit gaano ka pa kahusay, may tao pa ring mamaliit sa'yo. Kung doon mo ibabase ang kasiyahan mo, talo ka na agad. Pangalawa, dahil ang progreso, kahit maliit, ay tagumpay pa rin. Mas naging disiplinado ka ngayong linggo, nakatapos ka ng isang libro, naiwasan mong bumalik sa isang bisyo. Hindi man headline worthy, ito ay mga panalong dapat kilalanin dahil ang hindi marunong magdiwang ng maliit na progreso, madaling mawala sa landas papunta sa mas malaki. Pangatlo, dahil ikaw ang nakakaalam ng pinakamatinding sakripisyo mo. Walang ibang lubos na makakaintindi sa lahat ng hirap, desisyong mahirap o luha na hindi mo ipinakita. Kaya ikaw mismo ang unang dapat maging proud sa sarili mo.
Ano ang dapat mong gawin ayon sa Stoicism? Magpasalamat sa sarili. Hindi lang ibang tao ang dapat mong pasalamatan, pasalamatan mo ang sarili mong sipag, tiyaga at disiplina. Kilalanin ang progreso, hindi lang ang resulta. Hindi kailangang perfect, hindi kailangang engrande. Minsan sapat na ang isang coffee break o simpleng pagsabi ng "Good job, self." Hindi man madali pero hindi ka sumuko. Huwag maging alipin ng validation. Ang kasiyahan ay hindi dapat ibinibigay ng iba, kundi nanggagaling mula sa loob. Ang isang stoic na lalaki ay hindi dependent sa papuri. Alam niyang kahit walang nakakakita, ang bawat hakbang ay mahalaga. Isang paalala, ang tagumpay ay hindi kailangang ipagsigawan. Minsan sapat na ang tahimik na ngiti ng isang taong alam ang kanyang pinagdaanan. Kaya huwag mong hayaan na mawala ng halaga ang iyong progreso dahil lang walang pumuri o pumansin. Tandaan, ikaw ang unang dapat makakita ng iyong paglago. Ikaw ang dapat unang pumalakpak sa sarili mo. Ikaw ang dapat unang magsabing, "Malayo na rin ako at hindi pa ako tapos." Number 5, huwag isakripisyo ang mental health para sa isang tao. Normal lang ang pagsubok sa isang relasyon. Hindi pagkakaintindihan, tampuhan o sakripisyo. Parte yan ng pagmamahal. Pero kung palagi ka ng malungkot, pagod at wasak ang kalooban mo, kailangan mo nang tanungin ang sarili mo. Nakakatulong pa ba siya sa akin o unti-unti na niya akong sinisira? Bakit hindi mo dapat isakripisyo ang mental health mo para sa isang tao? Una, dahil ang kapayapaan ay mas mahalaga kaysa koneksyon. Anong silbi ng relasyon kung gabi-gabi kang umiiyak, kung araw-araw ka ng balisa, kung unti-unti ka nang nawawala sa sarili mo? Pangalawa, dahil ang totoong pagmamahal, nagpapalakas, hindi nagpapahina. Kung mas marami na ang sakit kaysa sa saya, hindi na yan pagmamahal. Yan ay pagkapit sa ideya ng pagmamahal kahit wala na talaga. Pangatlo, dahil hindi ka mahina kung pipiliin mong lumayo, ang pag-alis sa isang relasyon na hindi na nakakabuti sa'yo ay hindi pagiging duwag, kundi pagiging matalino. Hindi mo kailangang masira para lang manatiling buo kayo. Ayon sa Stoicism, ang isang stoic na lalaki ay hindi nagpapadala sa emosyon, hindi siya nagpapaloko sa drama. Hindi niya hinahayaan ang ibang tao na sirain ang kanyang peace of mind. Ano ang dapat mong gawin? 1. Suriin ang relasyon mo. Masaya ka pa ba talaga? O mas marami na ang araw na umiiyak ka kaysa ngumingiti?
2. Itigil ang pagpapanggap na okay lang. Hindi mo kailangang tiisin ang sakit para lang sabihing loyal ka. Hindi martyrdom ang tunay na pagmamahal. 3. Kung hindi na healthy, lumayo. Kung isang relasyon ay puro stress, gaslighting, guilt-tripping, o emotional manipulation, hindi mo kailangang manatili. Kapag hindi na siya nagpapabuti sa'yo, hindi mo siya obligasyong ipaglaban. 4. Mag-focus sa sarili pagkatapos. Palakasin ang katawan at isipan. Mag-invest sa sarili mong growth. Bumalik sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa'yo. Tandaan, ang mental health mo ay hindi presyo na dapat bayaran para manatili ang isang tao sa buhay mo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi makakasira sa sarili mong respeto at dignidad. Kung ang relasyon ay nakakasira na sa'yo, mas mabuting piliin ang kapayapaan kaysa sa isang relasyon na puro sakit ng ulo. Ang isang matalinong lalaki ay hindi nagsasakripisyo ng kanyang katahimikan para lang manatili sa maling relasyon. At sa huli, ang kapayapaan ay kayamanan. Kapag pinili mo ang sarili mo, hindi ka naging makasarili, naging matalino ka. Number 6, huwag maging plastic, maging totoo sa iyong sarili. Sa panahon ngayon, maraming tao ang natutuksong magpanggap, nagpapalit ng ugali, iniiba ang pananalita at pinipilit maging katanggap-tanggap para lang magustuhan, matanggap o mahalin. Pero ayon sa Stoic philosophy, ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa katapatan sa sarili. You should be who you truly are, even if the world rejects you. Bakit kailangang maging totoo sa sarili? 1. Dahil nakakapagod ang magkunwari. Kapag araw-araw mong kailangang isipin kung paano ka kikilos para lang di ka husgahan, unti-unti mong nawawala ang sarili mo. Hindi mo na alam kung sino ka talaga dahil masyado kang naging abala sa pagiging tanggap kaysa totoo. 2. Dahil ang pagmamahal na nakabase sa pagpapanggap ay hindi tunay. Kapag pinilit mong baguhin ang sarili mo para sa isang tao, mawawala rin ang saya at authenticity ng relasyon. At darating ang araw kapag lumabas ang tunay mong sarili, baka hindi na nila ito matanggap. 3. Dahil hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para sa tamang tao. Ang tamang tao ay hindi mo kailangang i-convince, hindi mo kailangang umarte, umiba, o magsinungaling para lang manatili siya. Kung kailangan mong magsuot ng maskara para lang mahalin, hindi iyan tunay na pagmamahal. Ayon sa Stoicism, Ang stoic na lalaki ay hindi nagpapanggap para lang sa approval ng iba. Hindi niya isinusuot ang maskara ng kasinungalingan para lang maging karapat-dapat. Mas pinipili niyang maging totoo kahit hindi ito popular, kahit hindi ito magustuhan ng lahat. Ano ang dapat mong gawin? Una, kilalanin ang sarili mo, alamin kung sino ka, ano ang gusto mo, ano ang paninindigan mo, at higit sa lahat, pagtibayin mo ito. Pangalawa, iwasan ang relasyong hindi mo na kayang maging totoo. Kung kailangan mong pilitin ang sarili mo araw-araw para lang maging sapat, hindi yan tamang relasyon. Pangatlo, piliin ang mga taong tinatanggap ka ng buo. Hindi mo kailangan ng limpak-limpak na fans. Kailangan mo lang ng ilang totoong tao na tatanggap sa'yo ng walang kondisyon. Pang-apat, huwag kang matakot sa rejection. Mas mabuting ma-reject habang totoo ka kaysa tanggapin habang hindi ka na ikaw. Tandaan, ang pagiging plastic ay panandalian, pero ang epekto sa loob mo ay pangmatagalan. Ang tunay na relasyon ay hindi mo kailangang ipilit, ayusin o pagtakpan. Ang matatalinong lalaki ay hindi nagpapalit ng karakter para lang manatili sa relasyon. Alam nila na mas mahalaga ang sariling respeto kaysa pansamantalang koneksyon. Be real. Be you. Because pretending to be someone else is the fastest way to lose yourself. Number 7. Huwag isuko ang sariling landas dahil lang sa isang relasyon. Sa pag-ibig, normal lang ang mag-adjust at magsakripisyo para mapanatili ang isang relasyon. Ngunit kung ang mga ito ay nagiging hadlang na sa iyong mga pangarap, panahon na para pag-isipan. Tama pa ba ito para sa iyo? Ang tunay na pagmamahal ay hindi pumipigil sa pag-unlad ng bawat isa. Kung kailangan mong isuko ang sarili mong pangarap, layunin o pagkatao para lang sa isang relasyon, baka hindi ito ang tamang relasyon para sa iyo. Ayon sa Stoic philosophy, hindi mo kailangang talikuran ang misyon mo sa buhay para lang sa ibang tao. Ang matalinong tao ay may malinaw na direksyon at hindi siya hinahayang ilihis ng sinuman mula rito. Bakit hindi mo dapat isuko ang sarili mong landas dahil sa relasyon? Ang tunay na pagmamahal ay dapat sumusuporta, hindi humahadlang. Ang tamang partner ay hindi ang hahadlang sa pangarap mo, kundi siya ang magtutulak sa iyo pataas. Kapag ang relasyon ay naging pabigat at hindi inspirasyon, baka hindi ito ang tamang relasyon para sa iyo. Kung isinuko mo ang pangarap mo para sa isang relasyon, darating ang araw na mararamdaman mo ang malaking kakulangan sa buhay.
Ang matalinong tao ay hindi nabubuhay para lang mapasaya ang ibang tao, may sarili siyang landas na dapat sundan. Alam niya na hindi lahat ng relasyon ay panghabang buhay. Hindi niya isinasakripisyo ang kanyang mga pangarap para sa pansamantalang koneksyon. Paano mo ito gagawin ayon sa Stoicism? Panindigan ang sarili mong pangarap at layunin. Huwag talikuran ang gusto mong marating dahil lang sa takot na mawala ang isang relasyon. Tanungin ang sarili, ito ba talaga ang tamang relasyon para sa akin? Piliin ang relasyon na sumusuporta sa paglago mo na hindi ka pipigilan, kundi itutulak ka papataas. Tandaan, ikaw ang may kontrol sa buhay mo. Ang isang Stoic ay hindi hinahayang iba ang magdikta ng kanyang kapalaran. Kung ang isang relasyon ay humahadlang na sa'yo, baka panahon na para tanungin, ito pa ba ang tamang landas? Ang matalinong lalaki ay hindi isinasaalang-alang ang sarili niyang pangarap para lang sa isang relasyon. Alam niya na ang tunay na pagmamahal ay hindi hadlang, kundi inspirasyon para maging mas mabuti at mas matibay. Hindi mo kailangang isakripisyo ang sarili mong pangarap para lang sa ibang tao. Ang tamang relasyon ay tutulungan kang lumago, hindi pipigilan ang pag-unlad mo. Number 8, huwag itapon ang relasyon sa pamilya at kaibigan dahil lang sa isang tao. Kapag umiibig, natural lang na magtuon ng pansin sa relasyon. Ngunit minsan nakakalimutan na natin ang pamilya at mga kaibigan, unti-unting lumalayo sa mga taong dati nating kasama. Pero paano kung dumating ang araw na matapos ang relasyon? Sino ang babalikan mo? Ang pamilya at tunay na kaibigan ang laging nandyan para sa'yo. Ayon sa Stoic philosophy, ang matalinong tao ay hindi iniiwan ang mahahalagang tao sa buhay niya para lang sa isang relasyon. Ang pag-ibig ay bahagi ng buhay, pero hindi ito ang kabuuan ng pagkatao mo. Bakit dapat mong pahalagahan ang pamilya at kaibigan? Ang relasyon ay pwedeng magtapos, pero ang pamilya at kaibigan ay mananatili. Maraming tao ang inuuna ang kanilang partner at nakakalimutan ang pamilya at kaibigan, pero paano kung matapos ang relasyon? Sino ang babalikan mo kung iniwan mo na ang mga taong dati mong kasama? Hindi mo kailangang iwan ang iba para lang patunayan ang pag-ibig mo. Ang tunay na nagmamahal sa iyo ay hindi hihilingin na iwan mo ang pamilya at kaibigan mo. Ang tamang relasyon ay hindi naglalayo sa iyo sa mga mahalaga sa buhay mo. Ang pamilya at matatalik na kaibigan ay walang kapalit. Sila ang nasa tabi mo sa hirap at ginhawa. Sila ang tutulong sa iyo kapag bumagsak ka. Ang tamang pagmamahal ay hindi ka ikukulong.
Kung pinipilit kang lumayo sa pamilya at kaibigan, baka hindi ito healthy para sa'yo. Ano ang dapat mong gawin ayon sa Stoicism? Panatilihin ang malapit na ugnayan sa pamilya at kaibigan. Huwag pabayaan ang mga mahal mo sa buhay dahil lang sa isang relasyon. Maglaan ng oras para sa kanila kahit may karelasyon ka na. Huwag pumayag na ikontrol ka ng relasyon. Ang tamang partner ay hindi pipilitin na talikuran mo ang mga mahal mo sa buhay. Kung sinasabi niyang, ako lang ang dapat mong bigyan ng oras, mag-isip ng mabuti kung tama ba ito. Tandaan, hindi lang isang tao ang buhay mo. Ang matalinong lalaki ay hindi nakakulong sa relasyon lang at hindi kinakalimutan ang iba pang mahahalagang bahagi ng buhay niya. Ang tamang relasyon ay nagpapalawak ng mundo mo, hindi nagpapaliit nito. Kilalanin ang mga tunay na mahalagang tao bago talikuran ang pamilya o kaibigan. Ang Stoic ay hindi basta-basta lumalayo sa mga taong tunay na nagmamahal sa kanya. Alam ng matalinong lalaki na ang pag-ibig ay bahagi lang ng buhay. Pero ang pamilya at kaibigan ay mananatili kahit ano pa ang mangyari. Number 9, huwag maging obsesyonal sa isang tao. Kapag sobra kang nahuhumaling sa isang tao, madalas nakakalimutan mo nang mahalin ang sarili mo. Iniisip mo siya araw-araw, umiikot ang mundo mo sa kanya, at unti-unting nawawala ang sariling halaga. Ayon sa Stoic philosophy, ang labis na pagkahumaling o pagiging obsessional ay hindi tunay na pagmamahal. Ito ay pagkawala ng kontrol sa sarili. Ang tunay na pagmamahal ay hindi dapat maging dahilan para mawala ang halaga mo bilang isang individual. Bakit hindi ka dapat maging obsessional? Kapag sobra mong iniidolo ang isang tao, posibleng maramdaman niyang naiipit siya sa relasyon. Ang labis na atensyon at pagiging clingy ay pwedeng magdulot ng problema sa pagsasama. Nawawala ang sarili mong pagkatao kapag umiikot lang ang mundo mo sa isang tao. Nakakalimutan mong bigyang halaga ang sarili mong pangarap, kasiyahan, at personal na paglago. Hindi mo kailangang kalimutan ang sarili mo para lang sa isang relasyon. Ang tunay na pagmamahal ay may respeto at espasyo. Ang tamang relasyon ay hindi nangangahulugan ng pagiging sobrang kapit o takot na maiwan. Ang isang matalinong lalaki ay may kumpiyansa sa sarili at hindi umaasa ng sobra sa ibang tao para maging masaya. Ang obsesyon ay nagdudulot ng sakit at kawalan ng kumpiyansa. Kapag sobra kang iniisip ang isang tao, madali kang maapektuhan ng bawat kilos niya. Kung hindi siya agad nagre-reply o hindi mo siya nakikita, madaling makaramdam ng lungkot, selos o galit kahit wala namang dahilan.
Ano ang dapat mong gawin ayon sa Stoicism? Magkaroon ng sariling layunin at gawain. Huwag hayaang ubusin ng isang tao ang oras at atensyon mo. Maglaan ng panahon para sa sarili mong pangarap, trabaho at personal na pag-unlad. Huwag gawing sentro ng mundo ang isang tao. Ikaw ang bida ng buhay mo, hindi siya. Ang tamang relasyon. Hindi pipilitin kang kalimutan ang sarili mong pagkatao. Maging independent at buo bilang isang tao. Ang isang stoic na lalaki ay masaya kahit mag-isa at hindi kailangang laging may kasama para maramdaman ang halaga niya. Bigyan ng espasyo ang sarili at ang iyong partner. Ang malusog na relasyon ay may tamang distansya at respeto sa isa't isa. Huwag matakot magbigay ng space. Mas nagiging masaya at matibay ang pagsasama kapag pareho kayong may sariling buhay. Tandaan, ang matalinong lalaki ay hindi obsesyonal sa isang tao. Alam niya na ang tunay na pagmamahal ay hindi dahilan para mawala ang sarili niyang halaga. Sa halip, ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa isa't isa habang nananatiling buo bilang individual. Huwag gawing sentro ng mundo ang isang tao. Ikaw ang bida ng sarili mong buhay. Sana marami kang natutunan sa aral natin ngayon. Paki-like naman ang video kung nagustuhan mo ito, mag-subscribe ka na din para updated ka sa mga susunod kong upload at i-comment mo na din kung ano ang natutunan mo. Maraming salamat sa panunood at mag-ingat po tayo palagi.